Naglabas na ng desisyon ang Land Transportation Office sa reklamong administrative case na isinampa laban kay Wilfredo Gonzales. Kung matatandaan natin, nung pinatawag ng L T O si Wilfredo Gonzales, hindi siya sumipot. Instead, ang pumunta doon ay yung anak niya at isinurrender nga yung kanyang driver's license. At dahil nga doon, nawalan siya ng opportunity para madepensahan yung sarili niya. At dahil nga hindi siya sumipot, itinuloy ng L T O yung reklamo nang walang counter affidavit na nanggaling kay Wilfredo Gonzales. At ngayong araw nga, naglabas na sila ng desisyon. Pinagmumulta si Gonzales ng two thousand pesos for reckless driving. Tapos another one thousand pesos for disregard of traffic light. And another one thousand pesos for obstruction of traffic. So all in all, ang babayaran ni Gonzales bilang penalty is four thousand pesos. Tapos, yung tungkol sa kanyang driver's license, ni-revoke ito ng L T O for two years. Ibig sabihin, for two years, hindi siya pwedeng magmaneho at hindi rin siya pwedeng kumuha ng bagong license. Ito ay dahil sa paglabag niya as being an improper person to operate a motor vehicle. Ayon kasi sa L T O, ang nabibigyan lang nila ng permanent revocation ng driver's license ay yung mga abusadong driver na kung saan nasawi ang biktima. That's the time na pwede silang mag-issue ng permanent revocation ng driver's license. Pero dito sa nangyari kay Willie Gonzales, dahil panunutok ng armas at pambabatok yung ginawa niya kay Bandiola, revocation for two years lang ang ipinataw sa kanya. Wala, napakagaan ng penalties. Lalong-lalo na kung mayaman yung pinatawan ng mga ganito, maning-mani sa kanila yung apat na libong piso. Kumbaga barya-barya lang yun sa kanila. At yung two years na revocation ng lisensya, parang wala din yung kung iisipin natin. Lalong-lalo na kung mayaman, imposible na for two years, matitiis niyang hindi siya magmaneho. So ganito lang kagaan ang mga parusa for administrative cases. Dapat siguro lagyan pa ito ng mas matibay na pangil. Yun din nga ang sabi ni Allan Bandiola sa Senado. Dahil kung ganito kagaan, mukhang hindi ito saseryosohin, lalong-lalo na nung mga may kaya. Kumbaga dapat ang mga penalties ay yung medyo kinakatakutan. Pwedeng taasan yung amount. Kasi lalong-lalo na sa panahon ngayon, ano na lang ba ang halaga ng isang libo? Tapos kung iisipin mo na halos malagay sa panganib yung buhay ng biktima, tapos four thousand pesos lang ang kapalit nun. Plus two years revocation ng lisensya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako dito sa balitang ito or maiinis ako. Kung sa bagay, administrative case ito. Higit na magaan ang mga parusa sa administrative case kaysa kung criminal case. Pero ganun pa man, dahil walang parusang pagkakakulong ang administrative case, sana naman medyo mas mabigat naman yung parusa. Huwag naman yung parang barya-barya lang. Sabi ko nga kanina, kung mayaman ka, patapon lang yung four thousand pesos. At karamihan pa naman, hindi ko sinasabing lahat, pero madalas na naririnig natin, ang mga mapang-abuso sa daan ay yung may mga kaya o mayayaman.